Hello mga ka-farmers, magandang araw. For today's video guys, mga ka-farmers, uh, dito na naman tayo sa ating uh, rice farm. Uh, magpapa-spray po tayo ng paraud dahil matapos ng ma-apply nito ng fertilizer, almost one week na. So ka-farmers, medyo late na tayo sa application, no, sa pagpapa-spray paraud kasi medyo umaatake na yung mga uod dito. So dapat uh, three days lang uh, after na bago tayo nag-apply ng ano, uh, tawag nito, chemicals for uh, insect insekto, no. So medyo busy kasi tayo mga ka-farmers sa ating uh, gawain sa araw-araw. Kaya at saka medyo nalate tayo ng bumili ng chemicals para sa ating uh, uh, pamatay insekto mga ka-farmers. So kaya ito, uh, in-apply natin ng uh, paraud para naman ay bumalik yung uh, uh, kalusugan ng ating uh, palay mga ka-farmers. Ito po ay nasa mula nung na-transplant, nasa ano to, uh, all twenty days, twenty days na mga ka-farmers. So ayan, uh, pinapasprayan natin para naman ay mawala yung mga medyo tinatawag na likis-likis, yung maliliit na uod na kulay green. Pangit na kasi yung mga dahon nito pag uh, medyo may mga putik-putik na puti mga farmers. Kaya yan, pinapasprayan natin sa ating uh, uh, kapitbahay kasi medyo masama sa likod natin kasi medyo may edad na tayo, madali na tayo mapagod mga ka-farmers. Kaya ito, nag-ano muna tayo, nagkaya muna tayo ng maka-spray mga ka-farmers. Uh, hirap talaga maging farmers kung di di tayo mas uh, tawag nito, magtiyaga sa pag-alaga nito mga ka-farmers. Kaya ito, kahit na mahirap, kakayanin natin kasi dito tayo kumukuha ng pagkain mga ka-farmers.